Ang akong wish karong adlaw o pakikiusap ko po sa inyo, ipagpatuloy po nating ipagdasal ang kaligtasan, kalusugan at kalayaan ni Tatay Digong. Habang hindi nakakauwi si Tatay Digong, walang katahimikan ng Pilipinas. Ngayon, nalulungkot po ako. Ang gulo po ng ating bayan ngayon, kita nyo nangyayari sa Manila. Kaya patuloy po nating ipagdasal ang ating mga kababayang Pilipino, hindi lang dito sa Mindanao, pati na rin po sa Maynila at sa Visayas. Pilipino tayo, Muslim, Kristiyano, ano man ang ating tribo. Pilipino tayo, magmahalan po tayo. Huwag tayong tumigil. Please pray for the Philippines. Pilipino, kawawa yung Pilipino sa nangyayari ngayon. Ang gulo! Sobrang gulo. Dapat po tumbukin yung buhaya. Di ba? Yung mastermind talaga. Putulin yung buhaya, yung buntot ng buhaya. At putulin ang sistema ng korupsyon sa gobyerno. Habang andyan po itong mga buhaya at hindi na, nananagot, hindi nakukulong yung mga buhaya, walang mangyayari sa atin.